Yung asawa kong pagod na pagod na nagpaanak ng baboy. Ito lang yung kanya guys, kwarto niya. Tapos ito lang yung mga baboy namin. Oh. Tapos ang bilang ng baboy natin ay
ten plus one.
eleven guys. O yan na po sila. So kah- kahapon tas ngayon namin binabantayan. Sakto. Ilang araw na niya ngayon? hundred?
fourteen.
hundred fourteen days niya na po. Yan, oh. Tapos ang oras na ay, anong oras na kaya?
four. Ay, five.
Mag, magko five na lang ng umaga guys. Oh, medyo maliwanag na. Hmm. Tapos ito yung mga, mga baboy namin. Yan, apat na lang yung natira guys. Bali tatlo na lang yung natira kasi naka-reserve na yung isa dyan. Yan, oh. Tapos ito na yung bago na naman nating alaga. Oh, di ba? Yan. Sulit yung pagpapagod ngayon ng asawa ko sa pagpapakain.
Success yung artificial, artificial insemination.
Oh, by the way guys, yan pala yung artificial insemination natin noon. Noong kailan yun? Mga June, no? Oh, June, June, June two.
Yung two.
In artificial insemination natin yan. First time natin guys. First time na mag-artificial insemination. Tapos, yan na yung resulta. Hmm. Lapitan natin guys. Ah. Ayan. Hmm. Ganito siya kalaki guys. Oh. Hmm. Yan. So, bale yung anak niya is eleven. Yan. Tapos ito pala yung ginawa natin kulungan niya guys. Para hindi siya ikot ng ikot. Yan. Improvise lang to. Oh. Meron siyang kahoy na mga stand. Tapos meron yung sa paipit niya guys, yung dalawa kabilaan yan para hindi siya gagalaw-galaw. Tapos ito na yung bagong inahin natin. Pagod na pagod siya guys. Salamat. Oh. Pagod na pagod guys. Oh. Tapos yung mga anak niya. Oh, wow. Ang ganda-ganda naman ng may baboy. Another, another blessing na naman. Yan. By the way guys, andun yung banda yung mga placenta niya. Pinagilid lang namin doon. Tapos halos siguro wala na siyang natirang placenta nung sinubukan ni misis kong ipasok yung kamay niya doon sa puwerta niya. Yan. O, diba? Sarap-sarap magkababoy, lalo na pag mga ganito. Mabigat nga lang sa bulsa. <laughs> Yan, oh. By the way guys, yung pinagkuhanan natin ng uh, similya ng in, uh, baboy ay dito lang sa Cabagan Breeding Station. Wow, oh, libre po yun guys. Para sa mga kumukuha, mga nag-i-start pa lang na, na mag-alaga ng mga baboy, pwede po nating itry yung artificial insemination. Maganda po siya guys, legit to. Papakita sa natin yung video kung noong nag-artificial insemination tayo, na first time nating mag-artificial, wala pa tayong ka-experience. Pero ito na ngayon, ganito ka-success yung ating uh, artificial insemination. Yan, tayo yung saksi guys na maganda.
Ang quality ng artificial insemination. Yun yung, uh, by the way, ang artificial insemination is yung hindi mo na kailangan ng lalaking lalaking baboy na mag, uh, makipag um, sex dito sa ating inahin. Meron na dating nakolektang uh, similya at yun ipapasok na lang natin sa kanyang puwerta. Pag, pero pag siya ay in heat, yun guys. Oh. Yun, mal maliliks itong mga baboy natin. Oh. Tapos hindi pa maingay. Oh, tapos yung mga dede niya guys, oh, kita naman hitik na hitik. Oo, parang ang, ang, ang punong-puno ng gatas guys. Yan. So another blessing na naman tayo nitong twenty twenty-three. Bukod sa iba pa nating mga natanggap na blessing, malalaking blessing, ito, ito pa yung ating uh, sumunod na blessing. Kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos dahil binigyan na naman tayo ng mga ganitong mga pagpapala. Yan. So medyo maliwanag na guys. Oh. Yan, tapos ito yung puyat na asawa ko. Oh, puyat pa yan ha, puyat pa yan.
Siya pa niya na siya.
Oh. Yan. Tapos yung mga baboy natin guys, oh. Puyat din yan. <laughs> Yan, bali ito dati is uh, walo. Nibenta na natin yung iba. Yan, oh. Tapos apat na lang yung natira. Ito, tapos ito. Yan, babae pa to, tapos lalaki, lalaki, lalaki. Tapos yung mga bagong panganak na na baby ng ating baboy guys is kukunti lang yung lalaki, yung mga tatlo or apat. Tatlo lang yung lalaki tapos halos babae na lahat. Yan.
You know.
Oh, may maingay. Bisitahin na naman natin yung mga alaga nating pato guys. Yan, oh, dito sila, oh, yan. Tapos may pabo tayo. So, yun yung isang pabo. Tapos mga pitong pato yan. Yan. Tapos nilalagyan ko na lang guys ng mga damo-damo para may mga makakain sila. Yan, mga ni, tinatanim natin mga damo. Time check tayo guys is uh, five thirty na ng umaga. Nagsimula tayo nagpanak kanina ng baboy kaninang mga nakatulog pa tayo guys. Mga alauna na kanina nung nung, nagumpisang nanganak yung baboy natin. Yan. Alauna na kanina ng uh, past one, mga one twenty ganun ng umaga. Tapos natapos tayo ng mga five, five uh, o'clock. So ngayon five thirty na guys. Uh, so napalabas natin yung mga placenta niya. So dapat eh, ang baboy pag uh, malapit na siyang manganak, ang mga senyales niyan is uh, hinihingal na siya, no? O hinihingal na siya, tapos uh, hindi na siya mapakali, tayo, higa, tayo, higa, gano'n na yung mga ginagawa niya. Tapos pag lalagyan mo siya ng mga dayami is yung parang kinakalat niya yun guys. Tapos yung paa niya is uh, parang sa manok, yung nag Kinukuskos niya yung mga paa niya. Ganun yung mga senyales na malapit na siya manganak. Tapos kung titignan mo yung ari niya, may mga konting lumalabas na mga liquid. Ganon na mga yung liquid na uh, ma, ma pag, sa puwerta.
Parang pumutok na yung panubigan.
Oo. Tapos yun, yun yung mga senyales na malapit na siyang manganak. Tapos ito po yung flashlight natin. I-ready na natin yung mga flashlight, gunting, panali. Ganun guys, para uh, pag nanganak. Oh, tapos yung importante yung pamunas. Yung pangpunas dun sa ilong ng ating mga biik para hindi siya yung ma makoveran yung panghingaan niya. May possibility kasing mamamatay yun. So yun lang po at bye-bye.
Bye-bye!